Kaya dumadalas na ang pagdalaw dahil nagpapadilig pala. Magandang araw sa'yo at hi din sa lahat ng makakabasa ng kwento ko. Tawagin mo na lang akong Ella at alam kong maraming makaka-relate sa sakit ng pagtataksil. Pero ang kwento ko ay mas masakit, mas mabigat, at mas mahirap tanggapin. Paano mo nga ba mapapatawad ang dalawang taong pinakamahal mo sa buhay kung sila mismo ang nagwasak ng puso mo? Lumaki akong malapit sa kapatid kong si Ivy. Maganda, mabait, at sobrang charming si Ivy kaya madali siyang nakakasundo ng mga tao. Siya ang tipo ng babaeng palaging napapansin sa kahit anong lugar na puntahan namin. Pero kahit ganoon, hindi ako kailanman nagselos sa kanya. Mahal ko siya eh, siya ang best friend ko. Nang nakilala niya ang naging asawa ko ngayon, agad silang nagkasundo ni Ivy. Masaya ako dahil tanggap siya ng pamilya ko. Nagpakasal kami matapos ang dalawang taon na pagiging magkasintahan. Akala ko, nasa akin na ang lahat, isang masayang pamilya, mabuting asawa, at mapagmahal na kapatid. Pero hindi pala lahat ng masaya ay pangmatagalan. Noong una, maayos ang pagsasama namin sa asawa ko. Sweet siya at maalaga. Pero habang tumatagal, napansin kong nagiging cold siya. Dumadalas ang paglabas niya ng bahay nang hindi nagpaalam. Kapag tinatanong ko kung saan siya pupunta, palaging may trabaho ang sagot niya. Sa simula, inisip ko na baka stress lang. Ayokong maging paranoid, kaya hinayaan ko siya. Pero may isang bagay na hindi ko napansin agad nang dumadalas din ang pagdalaw ni Ivy sa bahay namin tuwing wala ako. Isang araw, nung nagpaalam akong pupunta sa probinsya para bisitahin ang mga magulang namin. Pero sa kalagitnaan ng biyahe, biglang nag-message ang boss ko na kailangan kong bumalik sa opisina kinabukasan. Dahil doon, nagpasya akong umuwi ng mas maaga. Pagdating ko sa bahay, madilim ang paligid, kala ko tulog na dahil tahimik. Dahan-dahan kong binuksan ang pintuan ng kwarto namin ng asawa ko at doon ko nakita ang isang eksenang kailanman ay hindi ko makakalimutan. Ang asawa ko ay nakahubad lahat. Kasama niya si Ivy, ang kapatid ko, na nakapatong sa asawa ko, kaya pala dumalas ang pagdalaw niya. Tumigil talaga ang mundo ko sa nakita ko. Nanigas ako sa kinatatayuan ko at hindi makaimik sa sobrang shock ko noon habang pinagmamasdan ang dalawang taong pinakamahal ko sa buhay na nagtataksil sa akin. Nang makita nila ako, nagmamadali silang nagtakip ng mga kumot. Sinubukan ng asawa kong mag-explain, di ko na ginustong makipag-talk. Si Ivy hindi makatingin sa akin. Pero may nakita akong bagay sa kanya na lalong nagpatindi ng galit ko, hindi siya mukhang nagsisisi.
Parang alam niya na balang araw, matutuklasan ko rin ang lahat. Pagkatapos ng ilang araw na hindi ko sila kinausap, kinausap ako ni Ivy. Lalong nadrog ang puso ko sa mga sinabi. Hindi lang ito isang pagkakamali, isa itong relasyon na matagal na nilang itinago sa akin. Habang ako, todo pagtitiwala sa kanilang dalawa. Ibig sabihin, ako lang pala ang nagmamahal sa relasyon naming mag-asawa. Ang mas masakit pa, siya mismo ang nagsabi na mahal niya ang kapatid ko.